Ito mga idol, oh. Maraming pugot dito. Oh.
Uy.
<laughs> Nagpapakapamulog ka, no? Excited? Dami mga pugot, mga idol, oh.
Para kami naglalaro lang.
Ti Jun. Dami mga pugot, oh. Humapit pa ngani kita ngadto. Atat dito pugot. Maubos. Maubos ngani ini.
Wala, man, may baron.
Kaya na.
Wala pa susag ka. Waray pa nga an pugot ngani nga ito nga haglapad, waray pa ngani ini.
Oo, waray pa. An mga gigipugot yan, no?
Oo. An mga kupa ini, mga pusok man. An pugot nga haglapad, dagko.
An dagko.
So, ito,
iya, hingvis, tuan. Talaga ganingbis.
Asa, tuan, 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 ilarom, tuan. Asa to?
Ato, ilarom mo mga busag-busag.
Oo, asa to?
Mga dito, bubulag-bulag.
Mga durang kita, mga bulag. Mga lugtog na ini.
Igo ni putik.
Kilo buyo ka, no?
60.
60.
Wala. Ito, pipi na mugot. Yawa, ito paggasolina.
Panyari scatter. Times 2, times 2. Manangat siya.
Yes. Kaya kay Steve. Pag 2,000.
Kanay?
Steven.
Akan, oh.
Oo nga, 2,000. Kuhaon. Iginom.
Namuha ni 11.
7?
Oo, ay tatay, di ba? Gab-i.
Kuha.
Oo, kuha ko.
Wala ko mga niya salapi, ano?
Ako, nakaduha ko sa 3,000, ah.
Tatay di nagsusumat.
5,000 na. Kita ko tag 16, ubos na liwat.
Ginhinay. Ginhinay goon la, otro.
Napare, pag rin.
Kung pira tubtob la, kung pira tak ginlulod, asya la. Tag 100 wala kami, tubtob.
Tama, ipinamot din, cheese, cheese.